Posible umanong umabot na sa Metro Manila ngayong pong araw na ito ang oil spill na nagmumula sa M T Terra Nova na unang lumubog nitong nakalipas na linggo. Ito'y batay sa pag-aaral ng University of the Philippines Marine Science Institute, ang Department of Environment and Natural Resources at ang Philippine Space Agency at iba pang mga ahensya ng pamahalaan na tumututok o nakatutok sa naturang insidente. Batay ho sa natuo o nabu, nabuong oil spill trajectory model ng grupo, maaari umanong uh, umabot sa mga dalampasigan ng Metro Manila ang uh, tumagas na langis ngayong araw at maabot ang mga coastal area ng Cavite City. Maaari ring maanod ang tumagas na langis pahilaga hanggang sa bahagi po ng probinsya ng Bulacan, batay na rin sa ilang salik na naobserbahan katulad po yan ng direksyon ng hangin at malalakas na mga pag-alon sa karagatan. Batay sa inilabas na bulletin mula ho sa University of the Philippines, malaki ang epekto ng paggalaw ng hangin sa karagatan kung saan lumubog ang naturang barko. Inilabas ang binuong modelo upang maimpormahan ang publiko at matulungan ang response team sa ginagawang pagpigil sa labis na pagkalat ng langis mula huyan sa lumubog na tanker. Una nang bumuo ang pamahalaan ng isang interagency task force para pagsamasamahin ang lahat ng containment effort at mitigation measure para matugunan ang banta ng lumalalang oil spill. Una na rin kinumpirma kahapon nitong si Cavite Governor Jonvic Remulla na naabot na ng uh, langis yung mga coastal barangay ng Ternate, uh, mga barangay po ito ng mga bayan ng Ternate, Maragondon, Naic at bayan po ng Tanza dyan sa may bahagi po ng Cavite Province.
Samantala, biniberipika naman na ng Philippine Coast Guard ang mga ulat na umabot na nga sa ilang baybayin sa lalawigan ng Cavite ang langis mula sa lumubog na motor tanker Terra Nova sa bahagi po yan ng Manila Bay. Ayon kay Coast Guard Station Bataan Commander Michael John Encina, na nakipag-ugnayan na ang Philippine Coast Guard sa Department of Interior and Local Government, maging sa Department of Environment and Natural Resources para matukoy ang mga lugar na apektado ng tumagas na langis mula sa lumubog na motor tanker. Una na ang iniulat kasi ng grupong mangingisda na Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya na umabot na sa baybayin ng Tanza sa lalawigan ng Cavite ang naturang oil spill. Ngunit batay naman sa aerial monitoring ng ahensya noong araw ng Lunes ng umaga, nabawasan daw ang lawak ng oil spill sa humigit kumulang dalawa hanggang apat na nautical miles o katumbas yan ng three point seven hanggang seven point four na kilometro patungo po ng Timog Silangan. Anya, minimal at napakakontrolado ang tagas na ibig sabihin ay isang litro na pagtagas kada oras o dalawampu't Na litro araw-araw. Sinabi naman ni Coast Guard Station Bataan Commander Michael John Encina na nakipag-ugnayan na rin ang Philippine Coast Guard sa iba pang mga ahensya kaugnay nga po sa naturang usapin para nga po makontain ng tuluyan ang uh, tumagas na langis mula po yun sa motor tanker Terra Nova.
Kaugnay pa rin po nito, nananatili pa rin daw na hindi ho apektado ng oil spill ang mga nahuhuling isda sa katubigang sakop ng probinsya ng Bataan sa kabila ho ng tumagas na langis mula sa lumubog na Terra Nova sa karagatang sakop ho ng Limay. Batay sa ginawang sensory analysis ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kahapon, Hulyo twenty-nine, pasado ang mga nahuling isda sa mga ikinukonsiderang factors na kinabibilangan po ng lasa ng nalutong isda, ang amoy ng mga bagong huling isda at ang amoy ng kalulutong isda. Ito ho'y nakasaad sa inilabas na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Oil Spill Bulletin number one. Ang mga sample ng isda ay kinuha mula sa mga bayan ng Limay, Orion, Balanga City at ang Samal. Sa kasalukuyan, wala pang fishing ban na inilalabas sa mga katubigang posibleng naapektuhan nitong tumagas na langis. Bukod sa sariling analysis ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, magkakaroon din ng iba pang mga pagsusuri sa mga huling isda sa pamamagitan po yan ng independent laboratories upang matukoy ang presensya ng langis at iba pang mga mapanganib na containments o contaminants sa mga nahuhuling isda. Pangunahin po dito ang uh, polycyclic aromatic hydrocarbon na posibleng matukoy sa mga nahuhuling isda. Pagtitiyak ng ahensya, nakabatay ito sa mga fish landing center o nakabantay sa mga fish landing center para masigurong ang mga nahuhuling isda ay hindi po apektado nitong oil spill at ligtas pa rin ibenta at kainin ang mga ito. Pinaalalahanan din ng Bureau of Fisheries ang publiko na agad i-report ang mga namamataan ng mga oil spill, mga oil slick at iba pang senyales ng tumagas na langis. Maliban dito ay pinaiiwas din ang mga mangingisda mula ho sa mga contaminated zone at pinagagamit ang mga ito ng uh, tinatawag na personal protective equipment. Ito ho ay kung kinakailangan.